Hi guys, good morning. <laughs> So natulog ako, kagigising ko lang. So nag nagdamit ako ng ganito kasi nga akala ko kakain kami sa ano sa bakery. Hindi kami kumain sa bakery itong umaga kasi yung asawa ko sobrang layo niya at hindi na siya makakauwi. So ayan, naligo ako kanina umaga at ang lamig talaga guys. So, <laughs> talagang sobrang lamig, tignan yung aking damit. So hindi ho ako naka-bathrobe, naka-jacket ako sa loob. Naka-jacket ako sa loob tapos nakaganito na ako tapos naka-bathrobe pa ako. So, ang gagawin ko <laughs> ngayon, talagang nilalamig ang lola ninyo. Sobrang lamig talaga, guys. Magagawa tayo ng hot chocolate. Alam niyo na. Gusto ko yung hot chocolate na ginagawa ko. Sobrang lamig talaga niya, guys. Ilang days nang barado yung ilong ko. Gumagamit na ako ng Vicks. Gumagamit na ako ng Vicks. Pinapasok ko na sa ilong ko pero hindi pa rin talaga maalis ang aking sipon. So, ilang, ilang months lang naman tong lamig na to. Tapos, babalik din sa dati ang klima. So, ayan. Naggawa tayo ng hot chocolate.